Hello mga idol. Nandito kami ngayon, pauwi kami ngayon sa aming bahay, no. Ito po ay aming sorpresa po kay nanay po at saka kay tatay. Hindi po alam ng aming magulang na uwi po kami ngayong araw po na ito. Ito po ang aking kapatid ay 7 taon po hindi po nakauwi simula po nang umalis po siya sa amin. Ayan. Kaya mga idol, no, magugulat ito si nanay at saka si tatay na bigla po kami dumating ngayong araw po na ito. Kaya abangan nyo mga idol kung ano magiging reaksyon ni tatay tsaka ni tatay mga idol. Ayan po, panoorin nyo mga idol. Ito na. <laughs> Ayan na si tatay. Ayan, pupunta niya. Hindi niya alam nandito kami ngayon sa loob ng bahay. Panoorin nyo mga idol. Ayan. Ayan si nanay na abang po. Si nanay umiyak na yan kanina. Ayan, kapatid ko. <laughs> Nagtatago lang. Pati din ako nagtatago rin. Ayan mga idol, panoorin nyo. Alright! <laughs> No! Ay, pambot wala. Sakyan ko.
Gantay.
Ah. Dasi ko ng pambot. Sakyan na mo eh, para makabalik kami dahil Manila. Ah.
Oh, grabe yung surprise nila sa aton ka nga duwa kag. Wala kita magdumdum nga may surpresa gali kita maabot ang mga bata ta.
Ayun.
Nunong gid o lagi di magsiling-siling nga sa uto online online pa ni sa. Gali kay.
Guys, diba? Dito na kami ngayon. <laughs> Ang nanay ko, ano, surprise po sa amin. <laughs> Diba? Ayan po, ayan, tatay ko, kapatid ko, kasama ko kahapon. Ayan, dalawa kami nag-flight dito. Biglaan lang guys, biglaan surprise. <laughs> Naisip lang namin yon.
Thank you, thank you, thank you.
Nagkape na tay.
<laughs> Oh, kape na ga. Oh, no.
Mama na ka mo?
Kape ako kagay na eh.